Kabilang sa mga dinarayo ngayon sa Lamitan sa Basilan ang Instagram, ang Instagram-worthy na tulip garden. Pero ang mga bulaklak dyan hindi nalalanta dahil gawa sa recycled plastic bottles.
thirty thousand na bottles ang inipon at nagsilbing materyales para sa proyektong ito. Ang mga daanan sa parke, ginamitan din ng pira-pirasong plastic. Ang lokal na pamahalaan ng Lamitan City ang nasa likod ng Tulip Garden. Isang paraan daw ito para matugunan ang problema ng lungsod sa basura, partikular sa mga plastic.
Mas lalong na-inspired yung aming department head nang pumunta siya sa Cebu, nakita niya ang ten thousand roses. So yun, pinupush namin, pinupush ni ma'am na gumawa kami ng tulip garden through our bottles. Uh, plastic bottles dito sa Lamitan City, um, sa totoo lang, nag-collect kami twice a week. Eh nagkaroon kami ng mga bins kung saan ilalagay yung ating mga uh, empty plastic bottles like schools and public places.
Thank you so much, Tito Chinchin de la Cruz. Eh, siya po yung na-interview sa State of the Nation Address ni Jessica Soho. Thank you. Ayan. So, magandang araw sa ating lahat mga ka-farmers. So, for today's video, pupunta tayo sa Tulips Garden. So, dito sa bayan ng Lamitan. City ng Lamitan pala, bayan ng ano to? Probinsya ng Basilan. Ayan. So, pupunta tayo doon. Sisilipin natin bago tayo umuwi. So, balik natin sa twenty sa Pangasinan mga ka-farmers. Kita-kits tayo doon.
Guys, mag-vlog kita guys.
Video to video.
Hello guys, welcome to my To my vlog.
So andito na tayo sa Tulip Garden.
Walang signal ata dito no. Walang signal dito dito.
O, matatagpuan dito sa Lamitan City, probinsya ng Basilan.
Mga archaeological.
Ayun mga ka-farmers, nandito na tayo sa Tulip Garden dito sa Lamitan City. So as you can see, napakaganda ng uh, project na nilang ginawa. So ang mga uh, ginamit na materials ay mga bottle plastic. So instead na itapon, so ni-recycle nila tapos ginawa nilang uh, garden. So napakaganda. So tingnan natin, tingnan natin mga ka-farmers kung gaano kaganda to. So ito mga ka-farmers, oh, mga bottle plastic. Ayan. So ni-recycle nila and then pininturahan different types of colors. So ayan, para ma-produce or mag-result ng ganitong uh, klase. Ang ganda. Ganda, promise mga ka-farmers. Sulit. So meron lang tayong entrance fee doon sa may gate, uh, ten pesos. Pero sulit na din. Kasi merong mga activities dito tulad ng biking na pwede nyong i-enjoy. So ayan. So andon pwede rin kayo mag-pic. Ayan, pwedeng mag-picture doon.
Oh.
Shoutout sa iyo, Ma'am Sarima Kamal. Thank you so much po sa pag-assist and binigyan nyo kami ng free miracle fruit. Shoutout ulit, ma'am. Thank you so much.
Oh, para mat matilawan ninyo ang lasa ba?
Tay nakaka.
Luto natin.
Na, mura man nag imong tiyan jud.
Yan nakaka-engineer.
<laughs>
Murag imong bunaw sinaw kaayo.
Na
Oh.
Di, dili siya, di na ma'am.
Engineer K, nanguha mi sa imong ano, miracle fruit.
Kato jud oh.
Daghan ay sa benefits to. Pwede na sa imo to.
Mm.
<laughs>
Joke. Sabi lang kami kay engineer.
May pag-inana ng imno nimo to. Dili na
Mm.
Pwede na niyo.
kuan.
Eh, itsa ka na na jud.
Hindi na, hindi na unsa ba na dili na batanduay.
Ah, masarap pa rin ang Tanduay.
<laughs> Ay.
Ayun mga ka-farmers. So andito naman tayo sa uh, isa sa mga activities na pwede mong i-enjoy dito sa Botanical Garden. And uh, yung Tulip Garden, and then ito, uh, ba- parang bicycle park. Pwede kang mag-rent ng bike uh, for twenty pesos. So pwede kang mag pwede mo nang ma-enjoy uh, magala-gala tong mga magandang uh, park na ito.
Ayan. So, as of this moment, halos kami lang yata yung andito mga ka-farmers. May mga namasyal din dito kanina pero umalis din sila agad. Uh, tiningnan lang yung, pinasyal lang yung tulip garden. So, since andito na rin naman tayo, enjoy na natin, gala-gala na tayo dito. So halos karamihan ng mga materials na ginamit nila dito is recycle. Recycle. Uh, yung andito papakita natin ay uh, yung takip ng electric fan. Ang ginawa nilang uh, sunflower. Uh, tingnan niyo mga ka-farmers. So ito mga ka-farmers, parang ginawang sunflower tree. Sun sunflower plants. Ayan. Mga mga takip ng electric fan. Ayan o. So sa halip na itapon, so, ni-recycle nila para mapakinabangan and mas mapaganda yung park. Ayan. And may mga kasama natin na nag-rent ng bike. Ayan. So mga different plants na rin yung mga nakahingi kami kanina ng miracle fruit. Ayan. So may mga tanim silang uh, suha yata to. Suha. Ayan. Ayan. So yun nga lang, konting tao kasi ano, medyo masama yung panahon. Umuulan. Ayan. So ang ganda mga ka-farmers. So sana yung mga ibang cities or provinces may isip rin nila yung mga, I, I know yung iba may mga uh, project na rin silang ginagawa. Pero yung mga recyc recyclable materials yung ginamit, so napakaganda.
Habol! Mahina si Nornor. Naka-video pala. Hello guys!